Hala mga tropa, nasan kaya ako? Tignan nyo, meron ditong mga parang sa mga robot. Ayun, mga experiment yan eh. Ang daming mga pindutan. Ayan no, astig. <laughs> Wait lang, alam ko guys, may makikita tayo ditong mga robot mamaya eh. Ano, gusto nyo na rin bang makita yan? Excited na kayo? At rin kasi ako, excited na boy. Kaya samahan nyo ako makita natin yan ha. Pero bago natin puntahan, syempre make sure muna na nakapag-like ka na ng video ha. At mag-subscribe ka na rin para magkaroon na tayo ng robot. Dali, mag-like at subscribe ka na. Maraming salamat sa iyo ha. Teka, ito pala, dami na natin mga tropa dito. Uy, mga tropa, magkukuha rin kayo ng mga robot nyo. <laughs> Parang makikikuha rin yata sila ng mga robot. Wait lang, hanapin natin yung pangalan natin dito guys. Alam ko may pangalan tayo dito eh. Wait lang, parang wala ah. Parang wala naman yung pangalan natin. Teka, ah ito. Kikita nyo ba yung mga computer na yan guys? Dito tayo lalapit para makita na natin yung robot na para sa atin. <laughs> Ready na natin to mga tropa. Ayan oh, nandito na tayo. Wow, grabe, puro high-tech yun nandito. Kasi kung mapapansin nyo, ay no, ang laki-laki ng screen. Parang mga pang-technology magagaling. Oh man. <laughs> Teka, saan tayo pupunta na ito? Ito guys oh, ito ba yung mga robot? Ayun yung color yellow, tapos light blue, tapos ito color blue. Kaso nga lang parang binabayaran ata yun. Ang mamahal naman, five hundred thirty. Eh wala ko pa naman akong pera. Paano na yan? <laughs> Ito guys, meron pala dito five hundred thirty din. Para siyang ano no, dinosaur na malaki. Oh man. <laughs> Teka, ito guys oh, parang si King Kong. <laughs> Ayun guys yung itsura niya oh. Robot ba yan guys? Pero wala tayong pambili niyan guys. Tignan na lang natin kung anong available dito no. Ayan, wow, grabe boy. Ayun na nga ba yung mga sinasabi ko? Oh, sobrang daming mga robot doon. Kung mapapansin nyo, parang si Bumblebee yun ah. Si Bumblebee ba yun mga tropa? Kaso nga lang meron din color red doon. Tara tara mga tropa, lakarin natin. Silipin natin yung mga robot na yan guys. Grabe, mag-ingat lang tayo ah. Baka mamaya kasi eh matapaan tayo ng mga niyan. <laughs> Sobrang lalaki kasi. <laughs> Ayun guys, tara takbuhin na natin. Kaso nga lang parang anong oras na ako makakarating sa may dulo. Masyadong malawak tong lugar na to. Para sa kanila kasi yan guys. Di tayo pwedeng makigulo. Pero yun nga no, try natin dumire-diretso guys. Tignan natin kapag nakarating na tayo sa may dulo. Tara tara. So guys, muntik na ako matapaan ng isa. Kaya bumalik ako. Kaya kung mapapansin nyo kasi tignan nyo naman, sobrang tuldok lang ako guys. So oh man. <laughs> Eto guys, sabi kasi dito, eh pupunta lang ako sa may computer para makapaglabas na tayo ng ating robot. Ito na yung computer na yun guys. Grabe, high-tech na high-tech. Mga pindutan dito nakakalito. Tas yung screen no, zero one zero one zero one. Parang mga pang ano to, computer engineering yan boy. <laughs> Pero yun nga, spawn na daw natin dito yung robot mga tropa. Yan, pipili na tayo. Ano kaya yung maganda, yung color red o yung yellow? Yung yellow na lang, parang si Bumblebee. Ayan, nice one. I-spawn na natin to mga tropa. Wait lang. Ayan na boy, oh. Wow! Grabe, napakalaki boy. Sa tingin nyo, tama ba yung in-spawn nating robot na parang si Bumblebee na kulay yellow o yung kulay red na hindi natin pinili? Kaya i-comment nyo yun boy sa comment section.
<laughs> Tara guys, tara guys, ito na yung napakalaki. Tignan nyo naman. Halos wala pa tayo sa may paa ng robot na ito. Ayun oh, halos tuldok lang tayo guys. Napakahigante. No, ready na ba kayong sumakay dito sa higanteng parang si Bumblebee? Kasi ako din. Kaya simulan nyo ng i-like ang video ah, at mag-subscribe na kasi sasakay na tayo dito. Sabay-sabay natin makita kung gaano kataas yan. Tara tara mga tropa, simulan na natin to. Eto guys, sasakay na tayo. Let's go. Uy, grabe naman boy. Andi dito na ako sa may loob ng robot. Oh man. Ayun guys, oh, tignan nyo naman. Ando doon yung mga color red ng mga robot. Samantalang ako nandito ako sa may kulay yellow. Ayan oh, sobrang taas natin guys. Para akong si Bumblebee. <laughs> Teka, paano ba kontrolin to guys? Hindi ko kasi alam. Ang daming mga screen. Nakakalito. Tsaka mga pindutan. Oh no. Siguro kailangan natin pindutin to para maglakad. Ayan guys, maglalakad na tayo boy. Ops, ops, ops. Naglalakad na ako mga tropa. Tapos pagliliko, pipindutin natin tong isa. Ayun, para lumiko yung ating robot. Ganun lang pala siya kontrolin. Eto guys, magwa one v one kami na itong kulay red na to mga tropa. Ayan, ayan, di ko muna tayo sa kaliwa. Ayan, pantay natin. Tapos dire-diretso lang. Papaulan na natin yan boy. Ang kalaban natin na yan. <laughs> Subukan muna natin lumapit. <laughs> Pero teka, stop muna tayo mga tropa. Baka mamaya kasi hindi ko pa alam kung paano to kontrolin. Wait lang. Ano ba tong door? Oops, uy, what? Bumukas yun guys. Astig. Ito pa, sara natin. Uy, itong isa. Uy, ano yun? What? Dumudulas ako pa kaliwa. May lumalabas dito na parang nitro. Ha, napakalupit naman nun. Uy, muntik na ako tamaan nun. Oh no. <laughs> Eh kung naku, kailangan natin tumakas mga tropa. Takbo. O mga tropa, baka mamaya matamaan tayo. Lalapitan natin tong color red na ano na to, robot na to. Manda talaga sa atin yan guys. Tignan nyo yung gagawin natin dyan ha. Kokombohin natin yan mga tropa. <laughs> Ito guys, oh, malapit na tayo makarating sa kanya. Napapansin nyo ba yung boy? Ayan, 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 ayan. O tama na. Kanan tayo onte. Ayan, tapos dire-diretso na. Handa na ba kayo? Papaulo na na natin yan boy. <laughs> Ito na. Teka, stop muna tayo mga tropa. Tapos lalabas na natin yung ating R P G rocket. Ayan na boy, oh. Pinaulan na na natin siya boy. Ito na, tignan natin kung ano mangyayari sa kanya boy. Tignan natin kung may bawas. Oh man. <laughs> Teka, parang di yata tumama ah. Yun, oh, tumama pala mga tropa. Nice one. Tara, lapitan natin to. Pagkakataon na natin para sugurin tong robot na kulay red. <laughs> Ito na mga tropa, sobrang lapit ko na sa kanya. Gusto nyo gamitan na natin siya ng super laser? Handa na ba kayo? O sige, sige. Kailangan lang natin humarap sa kanya ng sobrang sentrong sentro. Konting kaliwa, tapos uy, sumobra, konting kanan. Ayan, sentrong sentro na. Ito na, ilalabas ko na yung laser. Ito na Ayan guys, yung laser. Boom! Sapul ba boy? Sapul yung ulo. Atras, atras, atras. May kalaban mga tropa. Oh man. Teka, may lumalapit sa ating isang laser. Uy, what? Nagkamao siya boy. Oh man. Teka, paano tayo ano? Atras, atras tayo mga tropa. Hindi tayo pwedeng lumaban dyan ng harap-harapan kasi laser lang yung meron tayo. Ayan mga tropa, umaatras na ako. Tapos papaulanan ko siya neto. Etong sa'yo tropa. Tanggapin mo to. Ayan guys, oh. Uy, sapul si tropa. Ano? Ngayon, tumakbo ka ngayon tropa. Kasi tatanggapin mo to ngayon. Uy, ako, pinaulan na niya ako. Oh man. <laughs> Ayan guys, oh. Oh, ito. Mm, ito. I-slide ako pare. Naku, meron pang ano. Meron ng kisawsaw. Oh no, ano yan? Parang dinosaur. Nako naman. <laughs> Teka mga tropa, hindi ko na alam yung gagawin ko dito sa loob. Ang dami nilang mga robots sa may labas. Naku, ito na. Pinapaulanan na nila ako. Atras tayo mga tropa. Atras, atras, atras. Hindi natin kaya tong kulay red na to. Kailangan natin mag-shield. Ayan, ilalabas ko na yung shield ko mga tropa. Ayan, shield. Ayan oh, nakapag-shield na ako mga tropa. Hindi niya ako kayang matamaan dito dahil naka-shield tayo. Kailangan natin mag-isip ng next move natin kasi mawawala na yung shield ko boy. Eto na, ako naman ang atake sa'yo tropa. Tanggapin mo to. Tsaka ito. Yan, lahat. Lalabas ko na sa'yo lahat tropa. Bugug. Kapul ka ngayon tropa. Naku, naku, nagigit-git na ako dito. Kailangan nating makawala. Wala naku guys, parang masisira na ata yung robot natin. Takbo. <laughs> Takbo tayo guys. Grabe. Tingnan nyo yung loob guys. Oh. Naku, naku. Kumikislap-kislap na. Oh man. Ano nang gagawin ko nito? Kailangan natin magmadali guys. Iwan tayo nito. Yan, kailangan natin mag-iwan yan mga tropa. Hinahabol kasi tayo eh. Ako, nako. Paano nang gagawin ko nito? Oh no, help me. Hindi pwede to. Kailangan natin humarap sa kanya guys. Papalagan ko na kasi siya. Oh no, natumba yung robot ko. Oh man. Hala, hala, hala. Nako naman.
Uy, bagsak!
So yun guys, grabe. Di ako nakapalag dun sa may color red na robot. Parang malakas ata yun. Pero ayos lang yan, magiging loyal pa rin tayo sa paggamit ng color yellow na robot. Kailangan natin bumawi kasi hindi tayo magpapatalo. Tara tara mga tropa, pumunta ulit tayo dito sa may computer natin at pindutin ulit natin tong ready. Kasi handa akong lumabang ulit. Teka, ayun yata yung kulay red na robot na tumalo sa atin, no? Humanda sa akin yan kasi gagalingan ko na ngayon. Ito na, ilalabas ko na ulit si yellow boy. Ito na guys. Yari sa akin yan eh, no? Ayun yung tumalo sa akin kanina eh. Tara, sakay na tayo dito sa napakalupit na ating robot guys. Ito na, ito na. Lapit na natin eh, no? Araw, araw, araw. Ito na, pipindutin ko na yan boy. Ayan, sasakay na tayo. Ito na, kailangan na natin galingan dito mga tropa. Tara, sugurin na natin to. O di kaya ito na lang yung kalaban na eh, no? Pwede, pwede. Tara, sugurin natin yan mga tropa.
<laughs> Ayan o yung parang dinosaur. Humanda sa akin yan, boy. Nakatalikod ka pa. Papaulo ng kita nitong rocket launcher. Kaso parang loading pa ata. Oh no, huwag ka nang maglakad. Ako, naku, anong ibubuga ko sa kanya? Ay, eto na lang mga tropa. Naku, wala. Atras wala mga tropa, wala. Wala pala akong maibubuga sa kanya. Oh man. <laughs> Naku, kinakalmot-kalmot niya ako. Naku, naku. Kailangan natin tumakbo mga tropa. Di tayo pwede pumalag sa kanya. Oh, nangyari sa kanya? Bakit siya bumaksak? <laughs> Bigla na lang siyang bumaksak, boy. Yun, pagkakataon na natin para sugurin natin yung nagpabaksak sa atin kanina mga tropa. Kaya tara, sa pool, boy. Oh man. Parang di yata na sa pool ah. <laughs> Ayos lang yan mga tropa. Kailangan natin lumapit sa kanila, no? Kasi sasali tayo sa labanan ng dalawang kulay red na robot na ito. Ayan, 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 ayan. Diretso, diretso. Tapos papakawala ko na isa pang rocket dito guys. Tanggapin nyo to mga tropa. Ayan guys, oh, binato ko na yung rocket ko. Oh man, sa pool ba? Tignan natin guys ha. Parang hindi ata. Ayun, sa pool, sa pool, sa pool. Ayun oh, nakita nyo ba yan? five hundred na lang yung buhay niya. Tara, dalawa yan. Ido-double kill natin. Lalabas ko na yung pinaka-laser ko, boy. Liko dito, liko, liko. Boom! Sa pool. Sa pool, boy. Tagos. Tagos talaga, boy. Ayan oh, kitang-kita nyo naman. <laughs> Tara, babawi na ako kanina mga tropa. Kaya eto na, kokombohin ko na sila. Eto na, galit na galit na ako, boy. Oh. Haha. Sasawsaw ako sa inyo. Ito na guys. Uy, ito drill oh. Pang, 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 pang. Uy, ito na guys. Galit na galit ako, boy. Etong sa inyo mga tropa. Ayan, papakawalan ko na lahat ng mga pwede kong pakawalan. <laughs> Tapos ayan pala, pipindot-pindutin ko na mga tropa. <laughs> Uy, ano na nangyari? Wait lang, what happened? Ito po, ayan, lahat yan, papakawalan ko na. Dahil yan sa pagtatalo niya sa akin kanina. Ito, oh. Uhug. Ito pa, ito pa, ito pa. Yan, lahat, lahat ng rocket. Gag. <laughs> Ano nangyari mga tropa? Hindi ko na nakikita eh. Hindi ko tayo dito sa may kanan. Tapos, drill combo. Ito na mga tropa. Yari kayo sa akin. Di ko tayo sa kanan, di ko tayo sa kanan. Ito na, ito na boy. Ayan, ayan, ayan. Combo, combo, combo. Yun, oh, baksak yung isa mga tropa. Nice one. Baksak yung dalawa. Oh man. Nakita niyo yun? Pwede pala akong umalis dito eh. Napabaksak yung dalawa. Nakita niyo ba yun? <laughs> Grabe, napakalakas naman ng aking robot na si Bumblebee. Astig. Teka, pwede ba akong pumunta dito? Wait lang, pwede ba akong bumaba? Kaso ba pag bumaba na ako, hindi na ako makaakyat, no? Hindi na tayong bumaba. Kontrolin na lang natin sila ulit. Tara, i-drive natin ulit mga tropa. Ino, meron pa akong isang kalaban dito. Atras, atras, atras. Atras tayo mga tropa, atras. Ito, meron pa dito. Uh, bakit mo ako kinakalaban, boy? Magkakampi tayo, oh man. Teka, gusto mo pala akong kalabanin, ha? Di mo sinasabi, ha? Ito na, manda sa akin kasi hindi kita atrasan. Ito sa'yo, boy. Shield muna tayo mga tropa. Naku, pinaulanan niya ako ng rocket launcher. Oh man. Ayun guys, tignan nyo, matatalo na natin siya. Umuusok na siya, boy. Parang pagtutulungan namin tong isa na yan, oh. Oh, ito, tanggapin nyo to. Hmm, ayun pa, oh. Oh, ayan, tanggapin mo yan, tropa.
Sayo na yan lahat, boy. Konti na lang, konti na lang mga tropa. Naubos, naubos, oh no. Eto na. Uy, ayun oh, babaksak na yung isang yellow. Yari kayo sa akin ngayon. Pag binuhos ko ng lahat, eto na. Ibubuhos ko ng lahat, boy. Uy, baksak na yung dilaw. Naku, naku, mababaksak na rin ako. Oh no. Oh man. Etong sa'yo. Teka, mag-shield muna tayo. Baka matamaan tayo mga tropa. Ayan, nakapag-shield na ako. Ayan oh, nakita nyo ba yung shield ko? Ayan, naka-shield tayo. Eto na guys, babawian ko na tong kulay red na to. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? Kahit umuusok-usok na yan, palag-palag pa rin tayo, boy. Kasi gagamitin ko na yung laser. Eto na. Tignan natin kung tatama. Ayun oh, sapul. Sapul guys, sapul. Ayun oh, <laughs> tagos eh. Ayun guys, napabaksa ko na yung isang red. Let's go. Nice one, championship.